Maandar pero di lumalamig maka mayroong fan. Oh, basta ganun din dito sa baba. Ay, dumi ah. Yan, oh. Ano kaya ang sira ng mga to? Twin na LG. Ito ang karaniwang nasisira dyan. Yung condenser niya na nakasawsaw sa tubig. Kinakalawang. Sa kabila, parehas din yan. Pinalitan na natin. Ayan, o. Pinalitan natin ng copper tube. Ayan. Yung insulation niya, yung ano ng pressure washer. Ayan, mas makapal. So, charging na tayo. Ayan. Ayan. Tatapos na natin tong isa, tingnan natin. Ayan o. Kita nyo, umuusok-usok pa. Ging yellow na yung nilagay kong tubig. Ayan. Umuusok-usok pa. Malamig na rin dito sa baba niya. Ayan. So, yun ang problema. Papalitan natin to. Papalitan natin yan. Katulad nun. Ayan. So, ito yung condenser niya. Dati niyang condenser. So, ayun yung insulation niya. Itong kulay itim. Kulay itim na to. Ito. Manipis na kulay itim. No narunoten. Ayan. Ayan. Pag nalusaw na, magiging ganyan, no? Ayan. Yan yung kapalit. Lagyan natin ng hose. Dun sa isa. Saan yung ginawa natin isa? Ito. Ito yung isa. Para dun sa isa. Okay. Palit tayo ng condenser. R600 pala to, 600A. Ayan. So, yun yung ginagawa natin. Ah, nag-stop.
So ito na yung kambal na ginagawa natin. Ayan, oh. Umuusok-usok yung yelo. Talagang tigas na. Ayan. Tapos dito sa baba. Ayan, maganda rin ang lamig. Itong isa naman. Ayan, maganda rin ang ano, umuusok-usok. Oh. Ayos. Ito din sa baba. Ayos din. Ayan. So, kinukumpleto pa lang natin yung karga niyan. Ayan yung pagkarga natin. Ayan yung pagkarga natin. So, yun, may nilagyan ko na ng tubig. Ito hindi pa. So, i-fix pa ito. Tutulak natin konti dun. Ayan. RDC TV. So, ito yung isa sa ref na ginagawa natin. Bali, dalawa ito, no, makita nyo. Yung isa, na-deliver na namin. Yung isa, ito, tingnan nyo. Ayan. Tutok na natin na. Ayan. Umuusok pa, oh. Buong buo na yung yelo. As in, umuusok. So, okay na tong ref na to. Bali, ang naging sira pala nito mga ka-RDC TV, umaandar yung compressor niya kaso hindi lumalamig. Nagkaroon siya ng leak din doon sa may primary condenser. So, yun yung pinakita ko sa inyo kanina. Yung primary condenser nila mga ka-RDC TV, ito yung sa isa, ito naman yung sa isa. Ito, nakasawsaw to doon sa drain pan. Itutok mo lang, Mac. Nakasawsaw ito sa drain pan. Yung pag nag-defrost na siya, pag nag-automatic na mag-defrost through yung defrost heater, malalaglag yun sa drain pan. Kapag matagal na yung unit ninyo, kakalawangin ito. Yung kanyang primary condenser. Itutok mo, Mac. Tignan natin. Katulad nito, ito, yan o. Yan. May flash. Yan o. Kakalawangin. Yan. So, i-design nila ito ng company, dinesign ng manufacturer, ng mga engineer nila, na parang cooling ano rin ng compressor siguro, cooling mechanism, parang ganon, para mapalamig yung condenser, at the same time para mai-drain, mag-evaporate yung tubig na nanggagaling sa drain pan. Yun nga lang ang hindi maganda dito sa design nila, itong kanyang insulation, ayan o, masyadong manipis. Ayan.
Kapag tumagal, siguro mga isa, dalawang taon, ito, magbibrittle siya, maglulutong, katulad na nangyari dito, oh, nakita nyo. Yan, lalo na kapag yung karga ng ref natin ay mga isda, karne, ganon, mga maala, yan, makikita ninyo yan. Kapag yung insulation ng ating condenser, itong tubo na to, yung insulation niya ay naging marupok at napunit, syempre ma-access na ng tubig itong bakal. Ma-access na ng tubig itong bakal, doon na mag-start ang kalawang. At kapag nakalawang na ito mga ka-RDC TV, magkakaroon ng leak. Doon sisingaw ang kanyang refrigerant o freon. Kaya kahit na umaandar yung ating no frost ref, inverter na no frost ref, hindi na lumalamig. Ito ang karaniwang problema dito sa likod. Itong condenser na nakababad sa tubig sa drain pan. So dalawang unit yan. Yung isa na naiwan pa. Pero okay na rin yan. Bali dalawa yan. Actually pangatlo nga din yon. Itong Samsung. Tingnan natin ito ma. Ito, leak din ang problema nito. Tingnan nyo. Ilapit mo pa ma. Ayan oh. Yung drain pan. Yung, oh, tignan nyo oh. Oh. Diyan ang problema niyan. Naman din yung sa isa. Parang okay pa siya, no? Parang okay pa. Pero pagdating dito sa may foam na to, makikita natin, ayan no, bakbak na yung kanyang insulator rubber, yung kanyang rubber, nababakbak na. Yan, kapag napunit na yan at na-access ng tubig ito, umpisa na ng kalawang at doon na magkakaroon ng leak. So, very common ito na problema ng no frost na nakasawsaw yung primary condenser doon sa drain pan. Ngayon, paano natin ito aayusin o paano maagapan? Siguro, ina-advise ko na every month or every 2 months, check upin natin to. Itong primary condenser sa likod. Tingnan natin sa may drain pan. Ngayon, kung marumi, linisan na lang siguro. Hindi, linisan na lang natin kung marumi. At hanggat maaari, yung mga nilalagay natin sa freezer, yung mga nilalagay natin dito, maklapit ka, yung mga nilalagay natin dito, halimbawa, karne, isda, ganon, yung umuusok. Karne, mga isda, ilagay natin sa baunan. Kasi, kapag hindi siya organized, I mean, naka-plastic lang, yung ano nun, yung mga tulo nun, babagsak sa may drain pan.
Di ba? Babagsak yun sa may drain pan. Halimbawa, yung isda na binili natin, isdang dagat, tutulo yun, magko-cause ng corrosion yun dun sa likod. So, yun na lang siguro ang pinaka the best natin gawin is every 2 months. Every 2 months, check upin natin yung sa likod. Check upin natin, linisan natin. Okay? Ngayon, kapag ginawa na namin, no, ang ginawa naming paraan, lapit ka ba? Ang ginawa naming paraan, tignan ninyo, ito, nag-modify na kami. Ito, pinalitan na namin, ni round na ano na siya, yung shape niya. At ang ginamit namin na insulation, yung ano ng pressure washer na mas makapal na. Hindi na kasing nipis nito, mas makapal na. Kanyo naman, pagka bypass namin nito, nag-recharge kami ng refrigerant na R600. Makita nyo naman yung outcome, makita nyo yung nangyari, outcome niya. Ayan na, oh. Okay na siya. Pangalawa ito sa unit. Pero sa mga ginawa namin na nag-leak itong kanyang primary condenser, marami na. So ito talaga ang kumbaga ay downside ng no frost na ref, yung nakababad yung condenser, primary condenser sa drain pan sa may tubig, kinakalawang, dito nag-uumpisa yung leak. Sana nila to na hindi siya basta-basta na mapunit o masira, di ba? So, hindi ko rin masisi siguro, syempre kapag makapal to, baka hindi na sila makabenta kasi magtatagal yung buhay nung system, di ba? Tip na lang is regular, siguro mga every 2 months na lang check upin natin to. So, hindi ko sinasabi na iangat nyo to kasi medyo maselan to eh. Lalo kung makalawang na, medyo ano na siya, konting angat lang, magkaka-leak na. So, ang gawin lang siguro natin, maglagay tayo ng basahan para sipsipin yung tubig. Kung marumi, mabawasan man lang every 2 months, linisan natin yung drain pan. Maliban sa paglilinis ng drain pan, yung mga nilalagay natin dito sa may freezer is siguraduhin natin na organized, malinis siya o nakalagay sa baunan. Para yung drain na babagsak doon sa likod ay hindi na makasira ng ating primary condenser. Every 2 months, i-check up natin tong sa likod. Siguraduhin natin na malinis na yung kanyang drain pan.
Ayan. So ito ang pinakasalarin kung bakit nagkakaroon ng leak yung ating no frost ref. Dahil nagko-corrode yung bakal, yung primary condenser natin sa drain pan dahil masyadong manipis yung kanyang insulation, yung rubber insulation niya. So yung pinalit namin is yung hose ng pressure washer. Yun, mas makapal yun. Hanggang yun lang mga ka-RDC TV. Thank you sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsubaybay sa ating channel, sa ating vlog.